Bakit?
Bakit? Eh sila binibigyan nila ako roses.
Uy! Gusto mo, bigyan kita ng rose eh. Yung totoo eh.
Salita naman eh. Puro salita.
Gusto mo, dalhin ko dyan sa inyo.
Salita.
Okay, babay mo na.
Pag umasa ako, kayo magbibigay sa akin ng flowers ha. <laughs> Ibis daw na nagre-review siya. Nanonood siya ng live ko. Pagsabayin mo na lang habang nanonood ka ng live. Eh di, tsaka ka mag-review. At tayin mo, pinaasa niyo na naman ako. Yan na naman kayo sa ganyan. Lagi na lang eh. Ibon, patulog na ako eh. Parang kasalanan ko ata. Sorry guys. Where have you been? Nobody. Guys, thank you sa roses. Yan yung gusto ko eh, rose. Thank you guys sa gifts.